Bukod sa kawalan umano ng respeto, hindi rin katanggap-tanggap kung issue ng seguridad ang magiging rason ng religious leader Apollo Quiboloy. Ito ang iginiit ni Senator Risa Hontiveros sa harap ng patuloy na hindi pagdalo ni Quiboloy sa mga pagdinig ng Senado. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Iba't ibang mga mamamayan ay nagpakita na ng respeto dati. Siya yung pinakawalang respeto sa nakita ko pa sa tanang buhay kong nagtrabaho dito sa Senado.
Yan ang maanghang na tirada ni Senator Risa Hontiveros kay Pastor Apollo Quiboloy, kasunod ng mga serye na hindi pagsipot sa pagdinig ng Senado. Naghain na ng show cause order ang Senate Committee on Women at pinagpapaliwanag si Quiboloy kung bakit di siya dapat arestuhin ng Senado kasunod ng pag-cite in contempt sa kanya. Kinumpirma naman ng abogado ni Quiboloy na natanggap na nila ang show cause order. Pero di pa kumpirmado kung natanggap na rin ang parehas na order sa address ni Quiboloy sa Davao.
I would not know, but to my mind, pag na-receive ko na yon, okay na yon, no? So as the counsel on record, tatakbo na yung 48 hours. We are deliberating still, no? But definitely, we will comply with the show cause order.
Hindi naman alintana ni Hontiveros kahit pa nagpakita ng suporta si dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at ilan pang mga senador kay Quiboloy sa pagdalo nila sa isang rally na layong suportahan si Pastor. Hindi rin tinatanggap ni Hontiveros sakaling maging paliwanag ni Quiboloy sa show cause order ay ang issue sa seguridad.
If he will cite security reasons, nandyan ang ating PNP, nandyan ang OSAA ng Senado, dun sa mga ibang humarap sa Senado na nag-cite ng security concerns. Lahat po sila ay naalagaan. Ang medical condition po ay unfortunately isa sa pinakagasgas na ginagamit na dahilan.
Paliwanag naman ni Senator Bato de la Rosa na isa sa nasa rally bilang suporta kay Quiboloy.
Pumunta kami bilang kaibigan din ni Pastor Quiboloy. Mahirap pa yung kaibigan na kaibigan ka lang kung magandang panahon. Kung masama ang panahon, hindi mo na kaibigan yung tao. Diba? Eh, totoong kaibigan lang tayo.
Pero paglilinaw ni Bato, hindi naman niya sinasabi na wala talagang kasalanan si Quiboloy at pinauubaya na lang niya sa korte ang usapin. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.